Ito yung pangalawang beses na muli akong bumalik sa school ni Diday. At dahil naging sobrang busy nga ako nitong mga nakaraan, ngayon ko lang ito na i-upload at ngayon ko lang ma-explain sa inyo ang lahat. Gusto ko kasing makausap yung teacher ni Diday para hingiin yung opinion or advice niya at para matulungan niya na din kami. Sa mga hindi po kasi nakakaalam, si Diday po ay breastfeeding. At dahil pumapasok nga po si Diday ng 6 a.m. to 3 p.m., napapadede niya yung anak niya bago siya umalis ng 6 a.m. Tapos yung kasunod na po nun ay yung 3 p.m. na pag-uwi niya pa. At ilang buwan na nga namin tinatry na sanayin sa bote yung anak ni Diday pero ayaw talaga nung bata. At kahit pa kumakain na ng paunti-unti ng kanin yung anak ni Diday, mas hinahanap niya pa din yung gatas galing sa mama niya. Kaya mas madalas na hindi nakakapasok si Diday. At nito nga mga nakakaraang buwan ay laging may sakit yung anak ni Diday. Kaya mas madami pa siyang absent kaysa sa ipinapasok niya sa school. Kaya talagang gusto kong personal na makausap yung teacher niya at mae-explain nga lahat ng to. Napakahirap lang kasi sa sitwasyon ni Diday na pagsabayin yung pagiging isang nanay niya at yung talagang gusto niyang makapag-aral. At nakikita ko kasi sa kanya kung gaano siya kaporsigido na makapagtapos. At alam ko na masaya si Diday kapag nasa school siya. Marami nga daw kasi siyang nagiging kaibigan at madami siyang nakakalaro at madami siyang natututunan. At nagpapasalamat nga ako dahil napakabait ng teacher ni Diday. May mga in-advise nga siya sa amin na dapat namin gawin. At kasama nga doon na bibigyan niya muna pansamantala si Diday ng module kapag nga hindi nakakapasok. Pero hanggat maaari nga daw, mas maganda na pumapasok si Diday sa school at matutukan nga ito kaysa sa module. Lalo pa sa mga araw na may exam sila. Maayos nga po ang mga naging usapan at naintindihan naman ito ng maigi ni Diday. Kaya sa mga teachers po ni Diday, maraming maraming salamat po sa inyong mahabang pasensya at pang-unawa. At maraming salamat po dahil kayo po ang tumatayong pangalawang magulang ni Diday sa school. At kinabukasan nga pagkagaling ni Diday sa school, sinamahan ko naman siya para magpaturok sa family planning. Dahil lahat naman po tayo alam na merong kinakasama si Diday at yun ay si Baste. At alam ko pong lahat po tayo ay nag-aalala para kay Diday. Ngayon po ay wala na po kayong dapat ipag-alala. At para po sa mga nagmamahal at tunay na nagmamalasakit kay Diday at kay Baste, maraming maraming salamat po sa inyong lahat dahil naiintindihan niyo po si Diday at si Baste. At para naman po sa mga nagsasalita ng hindi maganda kay Diday at kay Baste, sana po ay mas maiging tingnan o mas maunawaan po natin ang kanilang sitwasyon. Dahil alam naman po natin na sila ay nasa murang edad pa at mas kailangan pa ng gabay.
Wag na po nating balikan yung mga nakaraan na mga maling desisyon nilang nagawa. Dahil lahat po tayo ay nagkakamali at may mga maling desisyon din na nagagawa. At alam ko po na lahat po tayo ay may chance para magbago at ayusin lahat ng pagkakamali na nagawa natin. Mas okay pa po na maging masaya na lang tayo na nakikitang inaayos na po nila ang buhay nila ngayon. At isa nga ako sa masaya na nakikita ko yun ngayon. Pero kahit alam kong malayo pa, alam kong kahit papaano ay malayo na kaysa sa dati. Mabagal man, pero at least kahit papaano ay umuusad. Muli po, maraming salamat sa inyong lahat at God bless you all.